Po akong baby. Ayan po. Si Miss Chini. Chini! Aba! Chini Bang Bang! Good morning! Ayan, maglalakad na po ang Inay Banak. So, ang pinakihintay ng lahat, bukas na po ang ipagdiriwang ng kaarawan ng mga puso! Diyos ko, sa mga mga jowa dyan, excited na ba kayo? <laughs> At syempre po, makikisyoso tayo sa mga ilang mga tindahan dyan sa palengke. Ha? Titingnan natin kung ano po mga pasabog na tinda nila.
Hello!
Ayan ang kaibigan ko, Happy Valentine's!
Happy Valentine's sa'yo!
Ang taray eh, may kadate ka na ba?
Wala, off ako, off!
<laughs> Wala daw siya kadate, wala daw siya kadate.
Babalik na lang!
So pupunta nga po tayo sa mga tinda-tindahan dyan at titingnan natin kung ano mga pasabog nila, mga tinda. Sus ko, okay. So usually, mga tinda naman dyan, mga flower talaga, syempre, at chocolate. So, go na tayo. So malapit na naman po ako sa Victory Mall. Ayan. Talaga naman, napakarami po ang tao na naman. <laughs> Sa araw-araw na pagkakataon. Ay. Ayan, wala kasawa-sawang pagbili ng pandesal. Ayan ang aking friend. Diyos ko, kagagaling lang niya sa probinsya nga. Yun nga po. At mm, nailibing na daw ang kanyang kapatid. At bumalik na uli para magtinda ng pandesal. Oo. So may tirang inibanak na <laughs> french fries kagabi. Ayan, McDo. Pwede naman natin initin ang McDo, pero Jollibee pala po. Meron po akong tirang Jollibee na french fries. Ilalagay ko sa loob para mainit. Best, palagay dyan. Ilalagay din naman doon sa ano. Pabili ako ng...
Tatanggalin ko to dito.
Oh, okay.
Masusunog to eh.
Okay. Doon sa ibabaw na bibiling ko. Sa malalaki, best, ha. So, ambisyosang inibanak. Talaga namang uh, <laughs> doon sa bibiling kong tinapay, doon ilalagay po ang french fries para naman po, ano. Oh, di ba? Bongga-bongga inibanak. Bawal daw po matapon ang mga pagkain dahil marami po nagugutom. Bawal po na isayangin at itapon. Alam niyo po, mabait itong kaibigan ko ito. Kapag wala pa akong pera, talaga namang pinauutang niya ako ng pandesal. Di ba, friend? <laughs> Ab aba! Taray eh! So, ayan po, nakikita po ninyo na iba't ibang mga paninda. Ayan. So, ayan po. May mga laruan at bulaklak. Diyos ko, napakaganda. Teddy bear. Kasi yung mga bulaklak po, Diyos ko, napakaganda.
Magkano kuya itong ganito?
four fifty po.
four fifty. Ayan, four fifty daw po ang teddy bear na may chocolate. Ayan, Diyos ko. Wala naman ako bibigyan, kaya nakikiisyosa na lang ang Inay Banak. <laughs> Sa mga flower po, magkano?
fifty, twenty, one hundred, three fifty, four fifty.
Ay, talagang afford na afford ang mga mga may jowa talaga, Diyos ko. Salamat kuya ha. So, balik na ako dito. So, ayan, ito na ang aking ano, <laughs> pandesal. At syempre, yung french fries ko na pinainit. O, di ba? Brainy ang Inay Banak. So, ang sarap ng almusal ng Inay Banak. Sarap-sarap ng almusal ng Inay Banak. So, ayan, instant french fries ng Jollibee. Aba, kaysa itapon. O, di ba? Mm, harap. Ayan, pupunta na po muna ako sa pesto, sa parlor. At lalagay ko muna po ang mga gamit ko. <clears throat> Napalaban na naman ang Inay Banak. Hi, friend! Kaibigan ko, Muslim. Hello, friend. Good morning. Happy Valentine's. So, ayan. Nasa escalator na po ang Inay Banak. Ay, ayan, ang anak ko. Good morning. Happy Valentine's. <laughs> So, ayan.
Si Nene.
<laughs> So, nalimutan ko pala <laughs> bumili ng ano, bumili ng, pa, <laughs> ng palaman. So, kasama ko po si Mamita. Inubo ang, sino po, inubo ang Inay Banak. Grabe. May nakakaalala sa akin pating. Aba! Ay, medyo. So, dito ako sa suki ko bumibili ng ano, ng palaman.
Ay, wala. Hindi kami nakakakita.
Ate! Pabili ako ng palaman uli. So, dito ako bumili.
Magkano ganitong brief?
sixty lang.
<laughs> Naka, nakakita po ng brief si Mamita.
Maganda klase. Ikaw, gana rin, slice mo. Wala akong kilo kayo.
<laughs> Bibigay mo na naman sa jowa mo.
Mga ganun.
Diyos ko, oo nga pala, happy <laughs> Valentine's, Inay. Bibigay, iririgalo pala niya sa jowa niya.
Gana rin pa, slice ga, o.
Opo, ay isa po niyan at saka po isang yung plain pong leisure.
Mami, babalik ako, bibili ako ng brief, ha?
Oo.
Bigay sa aking jowa.
Ayan.
Kasi ang brief ng jowa ko, wala nang garter eh.
Ha? <laughs> Isa po.
Tsaka
Kaya ayun, ang, brief, ang kanyang brief, wala nang garter. Para yung hubad na ng gano'n, pak!
lagi niyo palang hinihila.
Oo, like humihila. Kaya wala nang garter.
Landi-landi ng ina! Landi ng ina! Hinihigit ang garter! Abo! Diyos ko! Ito pa. So magkano po, inay?
twenty-four lang po.
So twenty-four po ang aming palaman.
Kaya ang garter ay maluang na.
So kasama ko si Mamita. Pumunta kami sa baba sa mga pwesto. Titingnan namin ang iba't ibang mga paninda. Okay, let's go!
Let's go!
Hi! So yan, nandito na po kami sa gilid ng Victory Mall at titingnan po namin o titingnan po namin ni Mamita kung ano po ang mga paninda para bukas sa Valentine's Day. Di ba, Mamita?
Ah, ano ba?
Ah, ay, ko, lamig-lamig ng panahon.
Happy Valentine!
Lamig-lamig ng panahon.
Happy Valentine! Kami mamimili na pang regalo namin sa aming mga minamahal.
So kung napapansin po ninyo, ay madilim po ang paligid kasi nagbabadya po ng ulan. Ang kalangitan, Diyos ko, ayan.
Ayan, kami mamimili na sa aming mga pagregalo.
So ayan po. Naku, Diyos ko, napakaganda ng mga binebenta nila, mga teddy bear, mga flowers.
Teddy bear.
Yes. Oho. So handang-handa na po sila para bukas. Yan, mga chocolate.
Hindi, mama.
At syempre, hindi mawawala mga tendera. Napakaganda! Hello, hello kay Jan.
Opo.
Yes! Yan. So ayan po, makikita nyo talaga, usually lagi tinitinda dito ay mga chocolate at mga bulaklak.
Kala ko
Ayan. Oh, napakaganda ng mga anak ko. So dito lang tayo sa kabila. At dito naman po sa kabila, ayan, nakikita nyo ang mga chocolate, iba't ibang mga chocolate. Ayan, Toblerone.
Blue.
Yes! So handang-handa na talaga ang Valentine's bukas, di ba kuya? <laughs> Yeah. At syempre, ayan, ang tendera, napakaganda.
Ganda.
Makikiosyoso lang po sa mga paninda nyo.
Hello everyone! Sige po.
So ano mga tinda nyo?
Pasok po kayo.
Ano mga iba nyong paninda?
Ay, ito po. Ito po yung sikat ngayon na trending na dried flower. So, forever na yan.
Ayan, dried flower.
Hindi na yan malalanta, di ba?
Ah, ibig sabihin nyo po, yan ay artificial lang.
Yes. Yes po, pero ano siya, pinatuyo.
Na araw
Pero, oh, talaga naman napakaganda. Ano po, para naman po talagang totoo siya eh.
Ay, sobra. Ay, aesthetic, opo.
Talaga naman, opo.
Ay, biruin niyo po kagaganda talaga.
So, ayan.
Ayan.
So, sanang, ito talaga po, uh, ngayon lang po kayo nagtitinda?
Lagi
Or meron po kayong pwesto talaga?
Ano, actually, occasionally kami. Last year, nag-ano na rin yung aking, ano, ah, manugang. Kasi sa manugang ko.
Oo.
Plus kami, gaganda.
Ayan, Diyos ko, may kaibigan ako. Ayan, iba-iba talaga mga paninda niya. Hindi patatalo, may Ferrero, Toblerone, at syempre, ang mga jewelry.
Oh, harap ng Victory Mall, guys. At uh, pasyalan niyo po kami dito at makaka-discount kayo. Yeah.
Ayan, may discount.
<laughs>
Anong name nga, ate?
Sonia po, baka mapag-vlog tayo dyan. Ah. Sonia po.
Oo, anong?
There.
So, ayun, sa kabila po ito ay meron pong teddy bear.
Bear.
Ayan, si Mamita. Kamukha mo, Mamita. Diyos ko, talagang handang-handa na talaga bukas.
Yes.
So, ate, maraming salamat ha.
Yes.
Sana marami po kayong mabenta at maubos po yan hanggang bukas.
Ay, opo.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Yeah. Ayan, si ate naman. Diyos ko, napaka talagang iba't iba po ang mga paninda. May So, dito naman, ayan, Diyos ko, talagang iba't iba ang mga paninda ng mga store dito sa Tanauan. Ayan, makikita nyo iba't ibang mga chocolate. Ay, syempre maganda ang nagtitinda. Ayan, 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 ayan. Diyos ko! Kagaganda ng mga paninda nila. Grabe. Inay, bili ka na. Ayan po mga sister.
Dapat boyfriend mo ang bibili at bibigay sa akin.
Bonggang-bongga talaga sister sa Pilipinas. Dito lang nyo makikita yan talaga. Diyos ko, ang marami mga panindang ganyan. Hindi naman. Kumbaga po, meron din naman po sa ibang bansa. Kaya lang, iba pa rin po yung nasa Pilipinas tayo. At nakikita at talaga naman nararamdaman natin yung presensya ng pagiging isang, uh, <laughs> kumbaga yung nag-iibigan. Ano po? So, ayan po si Kambal. Hello, Kambal. <laughs> Ayan.
Ay, bili na. Oy, ilipat
So, mamaya po, ka, ah, bukas pa kami bibili. At talaga nag-aano pa lang. Ayan, mga chocolate. Talaga namang.
two hundred na lang.
At ito po, ang pinag... Ang laking ano, no. Anong tawag dyan, Kambal?
Malalaki yan.
Sunflower.
Malalakihan. Kambal, ano ito? Sunflower, ano?
Lagyan pa ng tubig yan.
Eh, di bubuhos
So, ayan, nagbebenta rin po sila ng sunflower. Ang lalaking sunflower. Diyos ko. Ay! Siyempre, ang aking mga kaibigan doon sa taas. Sa red. Ayan. Diyos ko, pati po din sa kalsada talaga makikita nyo. Iba't ibang mga paninda. Ayan, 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 ayan.
Kanya, ipapalo ko kayo.
So, ayan. Hello mga beshi. Ayan, Diyos ko. Ayan, kaibigan ko po. Sila po ay may mga, ah, meron din pong restaurant sa taas at doon po ako kumakain. So, ayan, talagang iba't iba po ang mga paninda nila, mga chocolate, mga Ferrero. At syempre, hindi mawawala po ang aking kaibigan na talagang kumakain ng agahan. Hello, friend! <laughs> Talaga naman. So, may maliliit po silang teddy bear. Ayan. So, so sa mga kaibigan ko dyan dito sa ano, sa Tanauan, kayo po ay pumunta na rito at mamili. Baka kayo maubusan bukas. Nasa si Beshi Wap. So, yan. Talaga naman meron pong, anong tawag dito? Chocolate at saka mga, yung mga stop, yan mga uso ngayon. Yung may bulaklak na may mga stop toy. Stop toys. Mga bulaklak na may stop toys. Magkano naman ito, friend? So, six hundred po. Ayan. Yung nakikita nyo ito ay six hundred. May KitKat. Limang, ah, anim na KitKat. May mga flowers at saka may teddy bear. Ay! Talaga namang excited na ang Inay Banak kahit wala pong ka-date. Joke ulit, friend. Thank you, ha. Ay, may tugtog. So, ayan. Diyos ko, tiba-tiba na namang mga bulaklak at mga paninda po. Talaga naman, Diyos ko po. Hindi na mauubos ang mga panindang kagaganda at kasasarap, mga flowers at chocolate. Ayan. At dito naman po sa labas, may makikita kayo iba't ibang kulay ng mga teddy bear. Ayan, napakagagandang teddy bear. Diyos ko. Parang gusto ko na ito. Iba't ibang kulay na ito. Ayan, naikot na po namin. At kami po'y babalik muna. Oh, dito. At babalik na po kami sa parlor. <laughs> Talaga naman. Mamita, ano? May napili ka na ba?
Dami.
Kaya walang pera.
Kaya alam, walang pera. Wala pa yung boyfriend ko.
Ay! So dito naman po kami dumaan sa mga prutasan. Ayan, ang daming prutas. Diyos ko ah. So dumaan kami sa mga prutasan. Ayan. Ng katkyat, maliliit. <laughs> Aba, kala ko ba may dagdag, giling. Tapos kinuha mo. Grabe ka naman, pati kinain ko naman.
Wow, ganun din yung
Wala sana, babaeng putakti. Hobo? Walang magawa, walang customer kaya bibili ng prutas. <laughs> Oh.
Oh. <laughs>
Yan, nakabili na kami ng prutas. So, pakita mo ako.
Hello, nandito po kami sa Korea.
Diyos ko, sarap-sarap malitak yet kaya.
Dito po kami sa Korea. Pickles. Pauwi na kami ng Pinas. <laughs> Pickles, tingin ka dito, Pickles. Bati ka sa Korea.
Yes. Ang tatamis niya. Hmm.
Ako naman, wala naman ako eh. Ako, hi.
Ay, ano. Yan, kasama ko si Leia.
Hello. Korea po.
<laughs> Ang tamis-tamis. In fairness, ang tamis-tamis. Talagang matamis talaga.
Hello po. Hi, dito kami sa Korea.
<laughs> Ayan! Diyos ko na lang di mga bakla, wala magawa, wala customer kaya. Ayan! Bumili kami ng kiat-kiat.
Pauwi na po kami ng Pinas.
<laughs> Uuwi ng Pinas!